Ito nga po yung baka na ating gagamitin mga Boss Chief. Ang lambot niya. Pakistani beef nga po ito mga Boss Chief, binili ko. Hihiwa-hiwain lang natin siya ng manipis para po sa ating gagawin na beef broccoli. Ito na nga po itsura ng baka na hiniwa-hiwa natin mga Boss Chief. Yan. Ngayon ang gagawin ko nga po ay imamarinate ko siya sa toyo, oyster sauce, at paminta. Yan, ganyan po mga Boss Chief. Ibababad lang natin siya ng mga siguro one hour. Yan. Ilagay na nga natin siya sa ref mga Boss Chief. Iyon, kamusta po mga Boss Chief? Magluluto nga po tayo ng beef broccoli ngayon. Requested nga po ito ng mga kasama kong ibang lahi dito. Kaya ito na nga po, ipapakilala ko na sa inyo kung ano-ano yung mga gagamitin natin. Gagamit nga po tayo ng sibuyas dito. At syempre si Commander Bawang, huwag natin kalimutan. Yung broccoli natin. At ito na nga po yung baka na iniwa-hiwa ko kanina at nilagyan po natin ng marination. Lalagyan ko nga rin po siya ng carrots. Ganun na rin po ng mushroom. Pero itong carrots at mushroom po mga Boss Chief, optional lang po yan. Depende po sa inyo kung gusto nyo lagyan. At saka ito na nga po yung gagamitin natin ng mga pampalasa. Meron nga po akong sesame oil, oyster sauce, toyo, paminta, tsaka asin. Yung asin po eh, depende po kung gaano na siya kaalat mamaya. Kasi nga diba nagmarinate na tayo ng baka kanina. Nilagyan ko siya ng oyster at saka ng toyo. Pag maalat na po, hindi ko na siya lalagyan ng asin. Kaya ano pa pong hinihintay natin mga Boss Chief? Huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Simulan na nga po natin ito. Ito nga po yung una kong gagawin mga Boss Chief. Nagpakulo nga po ako ng tubig dito sa maliit na kaserola na to. At ibablanch ko nga po itong broccoli. Tsaka tong carrots. Pinagsas- pagsasamahin ko na po sila mga Boss Chief. Saglit lang po.
Okay na po yan mga boss chief, isang minuto. Tatanggalin ko na po siya sa apoy. Ilagay po muna natin dito sa isang tabi. Tapos magpainit po tayo ng kawali. Lagyan po natin ng mantika. Tapos iprito na po natin muna yung baka. Yan. Tumatalamsikan na sila mga boss chief. Pagtatalamsikan ng mga baka. Hintayin lang po natin maluto yung baka mga boss chief. Pag malambot na siya, pwede na po yung hanguin. Hanguin na nga po natin ito mga boss chief. Pwede na po yan. Ito na nga po yung baka mga boss chief, nahango ko na. At ito po yung sabaw niyo. Hindi ko po yan itatapon mga boss chief. Nagpainit nga po ako ng ibang lutuan mga boss chief. Yung medyo malaki na nga po. And then lalagyan ko nga po ng butter. Tutunawin lang po ulit natin yung butter na yan mga boss chief. Pag natunaw na nga po yung butter, lalagay ko na nga po yung sibuyas. Pag bahagyang luto na nga po yung sibuyas, ilagay na po natin yung bawang. Hindi ko nga po tutustayin yung bawang mga boss chief. At saka sobrang bango na niya, kaya ilagay na natin tong mushroom. After two minutes nga po na nakasalang yung mushroom, ibabalik na nga po natin yung pinirito natin na baka. Timplahan po muna natin siya ng paminta. Sesame oil. Patakan natin siya ng sesame oil.
Hmm, bango. Then, ito nga pong sabaw nung kaninang pinagprituhan natin ng uh, baka. Titimplahan ko nga po siya ulit ng toyo. Isang kutsara lang po yan mga boss chief. Oyster sauce. And then, halu-haluin natin. Yan, halo lang ng halo mga boss chief. Pag okay na nga po itong tinimplahan natin, ibabalik na natin siya dito. Ilalagay ko na nga po yung binlanch natin na broccoli tsaka carrots. Ayan mga boss chief, ang ating beef with broccoli. May nakaredy rin po tayo ditong slurry. Tubig po yan na malamig na nilagyan ko nga po ng arena. Lalagyan nga po natin siya ng kaunti. Yan, mga boss chief. Ayan na po. Malapit na. Malapit na tayo sa katotohanan. Titibag na tayo dito mga boss chief. Ayan. Pwede na nga ito mga boss chief. Luto na nga po ang ating beef with broccoli. Ready to serve na to. Iyon mga boss chief! Nakatapos na naman po tayo ng isang putahe ngayong araw na ito. Ito na nga pong ating beef broccoli mga boss chief. Ready for tibag na naman po tayo. Sana kung nagustuhan nyo nga po yung video ko ngayon, huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, comment, at pakisubscribe na rin po ako mga boss chief. Salamat po ng marami sa inyo. Kumain na rin po kayo at mag-ingat po kayo palagi.